Gusto niyang mag-cut ng ribbon for Skinlandia.
Oh, wow, oo naman.
How do you feel?
Nakaka-flatter naman si Tita Jess. Tita, tama di ba?
Mhm.
Tita
Ultimate
Yes, oo.
Jess.
ultimate ano ka daw kasi
Oo.
Unless gusto mo tawagin Mother Earth.
symbol of glow.
Mother Earth. Tita Jess, oo.
Ultimate symbol of glow and beauty ka daw. So, ah, nasanay ka na ba kasi laging ganun yung laging ganun yung reference sa'yo?
Salamat po. Hindi na. Nape-pressure na ako. Kasi tumatanda na po ako.
Parang hindi ka kailangan tumanda, hindi pwede.
Parang bawal tumanda, bawal magka-wrinkles, bawal... Uh, pero I'm really flattered and thank God for that glow, whatever is that.
Ilang taon ka na nga ngayon? Ah, ilang taon ka na nga dahil hindi ko na grabe
42.
My God.
siya.
Mm,
Anong
At ilang
42.
shampoo mo, Tin?
anak, ilan anak?
Anim.
'Di ba, ano 'to?
Anong sabon mo? Anong sabon mo?
Anong tubig niyo?
Ayun na.
Oo.
Silka!
Paano mo na ano, paano mo na paano ka na-contact or na-connect para makuhang mag-cut ng ribbon?
Miss D, House of D.
Ah, kay Miss through Miss D, mm.
Tita Sheer.
Oo, si Sheena,
Yun na.
Oo, oo.
close ng mommy mo, 'di ba?
Yes, yes po.
Tapos in connection nga dun sa question kanina, kasi every time may survey sa mga young actresses or kahit hindi young, 'pag tinanong ko sino yung epitome of beauty, pinakamaganda for you, lagi kang nababanggit ng pangalan.
Opo.
Anong comment mo dun?
At top 1 siya palagi.
Oo, anong
Lagi siya
Grabe yung mga ganong
reaction
nasa top 1.
comment.
oo.
Maraming salamat po. <laughs> Maraming salamat. Like I said kanina, medyo nakaka-pressure na. <laughs> Grabe na po ang weight. <laughs> Pero thank, thank you, Lord. Si Lord lang talaga lahat.
Pero Kristine, 'pag ikaw ang tatanungin, can you name at least 3 na pinakamagagandang mukha sa showbiz para sa'yo?
Naku, it would be unfair naman for the others kasi sa totoo po, ang dami ko na talagang hindi masyadong kilala ngayon.
Oo, oo. Yung kilala mo lang.
Pero ang ang dami ko na rin, ang dami ring magaganda akong nakikita but I don't remember their names.
Oo. Ah, okey.
Pero yun na nga.
Basta ang ano
Fresh na fresh sila eh.
Oo,
basta ang
Very fresh.
oo.
ano, everytime na may ina-ask na beautiful, ah, celebrity, Filipina, definitely hindi mawawala ang pangalan mo on if
Yes.
Grabe naman.
not on top or what, 'di ba?
Thank you. Thank you, Lord.
Ayun na. But anyway, let's ask Jess then, um, so how do you feel second branch na 'to ng ni
Oo.
Yes, Skinlandia.
Skinlandia and this time, yung family niyo naman ang, ah, may-ari?
Yes po. Yes, I feel it's beyond gratefulness na po. This time I feel so blessed. Kasi last year I was only an ambassadress. But right now, my mom, she really franchised na po. So, sobrang blessings tuloy-tuloy po talaga. Not only on this field, but also on my career in acting. Kasi last year yung in-interview niyo ako, wala pa po akong show.
Oo nga, correct.
Pero ngayon, naka-five na po ako with GMA.
Oo.
Mm, congratulations.
So, thank you po.
Parang akala mo may alam ako sa mga nangyayari sa paligid.
Thank you po.
Congrats, ah.
Thank you po. And dun naman po sa sinabi kay Miss Kristine na siya po yung only choice.
Hmm.
Kasi for me, I believe hindi lang po physically beautiful si Miss Kristine, but she radiates so much positive energy. And I I uh, watched one episode in House of D po. Yung very first episode.
Oo.
Sobrang family-oriented niyo rin po kasi.
Thank you. Thanks, Jess.
And then, yung naka-center talaga si God sa... So I, I believe it's also why you're beautiful po.
Yes. Thank you.
Thank
Pero yun nga Tin, anong feeling mo kahit na ikaw yung talagang parang nagsha-shy away pa rin sa showbiz, sa limelight, pero ikaw pa rin ang hinahanap, ikaw pa rin
Thank you, thank you. Hmm. Praise God. Wala po kasi talaga akong that's hindi na ako in control po diyan. It's really the Lord who's, you know, blessing me with so much. Napakabuti talaga ni God.
Pero hindi niyo ba nauupuan minsan ni Oyo na, "O sige na nga, tumanggap na nga ako, like I'll make a teleserye na nga, I'll do a movie na nga."
Actually, wala naman po talagang problema kay Oyo. Ako yung may problema.
Yun nga, ikaw, oh, so hindi pa ba dumating yung time na, "Sige na nga, gagawa na nga uli ako ng
Bakit ayaw mo na?
Sa totoo, gusto ko talaga.
Pangako Sa'yo."
Nami-miss ko rin po talaga. Except, ah, yung demand Kaya nga may kaya may House of D.
Ayun nga.
Pero yung demands po kasi, ate alam mo naman ang demands ng teleserye.
Mm.
Ah, may 6 akong anak, may asawa ako. <laughs> So hindi na siya yung parang katulad nung dati na anytime tawagin nila ako in the middle of the night, pwede nila akong hatakin, you know, things like that. Yung may kailangan i-shoot, may kailangan so hindi ko yun mako-commit talaga. So kung merong mga sitcom, okey na.
Ah, ah, sitcom, okey ka talaga dun?
Yeah, kasi medyo magaan, magaan.
Magaan. Pero yung House of D nung dumating 'to, parang alam namin na-excite ka rin dito.
Ang sarap ng feeling na na-miss ko mag-ayos ng hair tsaka mag-makeup, oh. <laughs> 'Di, nakaka-miss po talaga. Kasi siyempre I grew up doing this, eh.
So, na-enjoy mo 'to, yung House of D din?
Mm, na-e-enjoy ko po, opo.
And s-
Hmm, tapos, ah, with Miss D, with oo.
Yeah, with the family pa. Tapos I can be myself, hindi ko kailangan umiyak.
Correct, pero parang mas open ka dito, Tin.
What do you mean ate, mas open?
Mas relax ka, mas, ah, kung kung whatever na
Ah, oo, compared
Honest.
pinag-uusapan niyo, oo, yes.
be oo naman. Yes, yes. Ah, I hope no judgments kung ano man yung mga nashe-share namin sa mga experiences namin.
Okey nga, eh, oo. Tap
Nagva-viral actually yung mga interviews niyo. So, gano'n din ba kayo ka-close talaga ni Miss D?
Gano'n 'yan lang po talaga kami. What you see is what you get.
and Chris,
Ma maraming nagagandahan sa dynamic niyo ni Miss D as your mother-in-law.
Mother.
Alam naman natin sa kultura ng Pilipin ng Pinoy, 'di ba madalas na yung
Yes, yes.
Nagkagalit.
Ah, oo, oo, yeah.
in-law tsaka yung ano, hindi talaga sobrang smooth yung relationship.
Hmm.
Pero kayo din, ah, bakit
Alam niyo po hindi naman maiiwasan na minsan nagkaka-conflict, minsan may tampuhan, pero wala, eh, 'pag nandiya-diyan talaga si God sa center, maaayos at maaayos lahat. Kumbaga walang samaan ng loob. You can easily
So, nagkatampuhan na kayo ni Miss D?
Nung nagsisimula.
Oo.
Meron din, meron din nung nagsisimula.
So
Pero kumbaga lahat naman yun naayos, eh, in time. Tsaka naayos talaga ni God lahat, inaayos
Alam nag-viral yung sagot mo na ano, yung yung sa kung kung ba o kung bawal tumanggi.
Bawal bawal tumanggi?
So ano
Nag-viral ba? Siyempre hindi ko na naman alam.
Ang tawang-tawa si Miss D, eh, tawang-tawa siya.
Oo, correct. So, ano naging ano niyo, reaction niyo after that, ah, yung naging
Wala, nagtatawanan lang. Tawang-tawa lang sila. Sabi ko, "Talaga?"
Pero Tin, bawal talagang tumanggi?
Bawal.
Bawal.
Sabi nga ni Miss D, nagulat daw siya kasi ang una niyang kilala sa'yo tahimik ka, ganyan. Pero nung nami House of D na, nagulat siya napaka-fluent mong mag-host,
Di.
Oh, wow.
makwento ka, reaksyon mo dun?
Thanks ma. Wow, thanks ma. Ah, getting to know each other tayo <laughs> sa tinagal-tagal.
Tapos, tinanong ko na din namin siya nung in-interview namin siya kung anong klase kang, ah, daughter-in-law, she said nice things about you.
Opo.
Ngayon tatanungin naman kita, anong klaseng mother-in-law si Miss D?
Akala ko sabihin niya maldita maldita.
Hindi, she said nice things about you. Oh, anong klase siyang mother-in-law?
Ah, nakakatuwa nga isipin kasi sa totoo kung kung tatanungin well, kung aalamin natin yung sasabihin ng mga ibang tao, feeling nila si Mama D supladita, parang kung ano yung tingin nila sa'kin, 'di ba, gano'n.
Oo, mataray, oo, mm.
So, parang ako, nakakatawa lang kasi she's very blunt, alam mo yun, straightforward. Eh, gano'n din ako. So, nagkakasundo kami kaya minsan 'pag merong mga, you know, mga parang, "Ay bakit ganyan siya, very frank, very ganyan." Sabi ko, "I just understand." Natatawa nga ako sa pagkaano niya, eh, pagka-straightforward niya, eh, kasi totoo lang siya talaga and gano'n din ako.
Mhm. Hmm.
So, nagkakaintindihan kami ni Mama D.
Eh, since nandito tayo sa Skinlandia, ano ang sikreto niyong dalawa?
Sa beauty.
Ah, siyempre si Jet medyo bagets pa.
Oo nga.
Si si Tin naman, 'day,
Medyo ano oo nga, parang
Forever bagets.
oo, for forever young.
parang kinabahan ako sa medyo bagets mo, ah.
Forever young ka nga, eh, kita mo
Oo,
Oh, wow.
parang
bampira ka yata, eh.
Ano ano talaga yung tips na pwedeng
parang ano lang tayo nung time na Oh, so, ah, anong secret talaga?
Oo, kaya nga. Wala, to be honest, wala talaga, wala akong maisip na sikreto kasi hindi talaga
So, me
Lagi ka tinatanong ng sikreto ng pagiging maganda.
sikreto. Oo, hindi talaga sikreto. I just
Ganda at masaya.
Pero hindi ka nag bumu parang ano yung routine mo?
Inner peace.
Kasi alam namin faith nakatulong talaga, pero in terms of ano yung ina-apply, gano'n?
Faith talaga. For me for for me ah, ina-apply?
Parang mga gano'n.
Moisturizer lang po, eh. Tsaka facial cleanser, yun lang naman, yun lang talaga, yun lang po talaga. Um, ang sa akin lang na talagang pilit kong kailangan laging nandiyan is to have, yun nga, yung peace sa puso. Kumbaga, if when God is there kasi, you'll have you'll have joy, you'll have contentment, you'll have peace. So, kahit medyo may challenges, 'pag nandiya-diyan si God sa buhay mo, you'll always go back to Him, eh. Siya yung anchor ko. So, yun lang talaga.
As someone na laging tinatawag na maganda, ganyan, nagkaroon ka ba naka-experience ka ba ng fear nga na, "Naku baka magka-wrinkles na ako," ganyan?
Kaya Siyempre once in a while, 'di ba, tinitira din tayo ng hormones natin, 'di ba?
Oo.
Totoo naman po 'yan, pero yun na nga, I just try my best kung ano magagawa ko for myself to be healthy, to eat healthy, to exercise, at yun na nga. Kailangan kaila Lord please pagandahin mo pa ako.
Exercise mo regular yan, regular.
Pabata Lord pabatain mo pa ako.
Exercise ano ba, pila anong exercise cardio?
Kulang pa ba?
Tina, ang anong, ah, pananaw mo sa beauty enhancement na ginagawa ng ibang babae?
Ano pong enhancement ito?
Mga
Ah, retoke.
Um Hindi.
botox, botox, retoke.
Botox, retoke.
Non-surgical po, okey lang.
Okey, yun yung mga sa surgical, anong opinyon mo dun?
Medyo natatakot ako, eh, kasi baka ma tulad nga nung sinasabi ko baka masobrahan yung pagtusok wala ng bawian, <laughs> 'di
Eh, ala naman ang ano
Oo.
ba? Yun lang naman. Pero for other people naman kung okey sa kanila yun, comfortable sila with that, I'm fine with it.
Jessica, secret, beauty secret, aside from youth?
Ako po, no, yun,
Anong mini-maintain mo?
Oo nga, your youth.
kasi happy po ako and I'm surrounded with people that are happy and who uplifts me. And like I said before, hindi kasi ako nagpapaapekto sa mga negativity. Kasi I always focus myself sa mga taong nagpapasaya sa akin. So yun, siguro that's why it radiates.
And and reaksyon mo na sa
Pero ano din yung mga ano
Skincare routine, skincare.
first branch mo ang nag-cut ng ribbon, bihirang lumabas si Miss Cristine.
Opo, nagulat nga po ako na
Anong nararamdaman mo siya nag-cut ng ribbon?
Ay sorry.
nanginginig nga po ngayon eh.
Grabe naman yung nanginginig.
Sa totoo lang po. Malamig yung kamay ko ngayon.
Grabe yung nanginginig.
Kat- katabi lang po kita, isang karangalan.
Ah!
Thank you, it's an honor.
So yun, sobrang saya po. Opo. Sobrang saya na siya talaga yung ano ni mommy.
Ang sarap maging bata. 'Pag tinititigan ko siya sabi ko, "Wow." Sabi ko, "Ang sarap."
Pangako Sa'yo Days?
Up up close, eh, oh, talagang
Oh my God!
Pangako Sa'yo Days?
oo. Ay wala, puro kami wasakan yun ate.
Correct. Pero diyan, ano yung skincare mo din?
Routine, oo.
Um, recently, hindi na ako masyado nakakapag, ano eh, nakakapag skincare kasi yung taping
Naku, ano So, ayaw ng Skinlandia, ah. 'Di joke lang.
Yeah, kasi pumupunta din po ako dito halos
Oo.
Anong treatment paborito mo?
every week. Oh. Siguro po, um, hydrofacial. Kasi para ma-hydrate yung face.
Dito.
Kasi parating pagod po sa taping, ganun po.
Kailangan ko 'yan. Kailangan
So, kailangan mag-hydrate always.
Mm.
Mhm.
Yun po yung favorite ko.
So, yun na nga.
Yeah.
Tinandaan ko yun, hydrofacial.
Kung gusto mo i-try mga mga treatment.
Pumunta ka lang daw dito anytime.
Oh, wow.
Yes po.
Thank you, thank you.
And Cristine last na sa'kin ano, um, kasi you have a daughter, ano yung tinuturo mo sa kanya about beauty?
Yes po.
Kasi siyempre may iba-ibang beauty yung tao siyempre hindi mahe-help makukumpara ganyan. Ano yung ini-instill mo sa kanya to
Si Ondrea hindi siya kikay na teenager. Pero what I always teach her na just always be presentable. Kailangan neat ka, yung hygiene mo, yun naman ang importante. So yun, yun naman, yun lang.
Kikay ka ba nung bata? Parang hindi rin, oo.
Hindi din, eh. Medyo medyo boyish nga ako.
Oo nga, correct. Mm, lamang lang talaga ang
Oh, thank you po.
Thank you so
napakaganda.
Thank you.
House of
much.
House of D, please
D, ah, subscribe.
Yes.
Yes.
subscribe.
Subscribe. Second season na.
At oo nga, ano
Oo, please
Congrats!
na kayo, more
subscribe na.
Silver
than
Thank you.
button.
more than 100 subscribers na.
Oo nga, eh. Nak
130k.
Kinabahan ka rin ba nun?
nakatutok ata si Mama D, eh, dun sa mga
Ki ayun na, kinabahan ka rin ba nun? Kasi si Miss D, kinakabahan siya, oo, na baka daw
Siyempre na kabadong-kabado. Oo naman, pero we're ha we're really happy na talagang nakaka nakaka-relate naman yung mga tao And yon slowly minamahal niya isa-isa <laughs> sa amin.
Hmm.
Yun. So, thank you. Thank you. Please support House of D.
Tsak Tsaka surprising ka kasi ang ad- ano mo magsalita na
Pag
Ano po ito?
napaka-relax mong magsalita sa House of D.
Go go with go with the flow lang ba kayo dun,
Oo.
Go with the flow lang.
walang ano
Tsaka yung wisdom ni P.
Wala namang...
Yes.
As a mother.
Grabe, merong mga side comments.
Na oo, na minsan may may, may kikay moments ka na nagugulat ang ang viewers na ay ganyan pala si Kristine.
Uy, alam mo, meron ako isang struggle. Di ba sinabi ko sa'yo, yung how do you um, handle yung when you're angry with somebody?
Ano, tita? Ah, oo, oo. Nakwento ni Kuya Shake
Paano mo gagawin? Yung sinabi niya doon, panoorin niyo, rewind niyo sa House of D.
Anong episode
Yun ang
Manood ka, ate.
yun?
ina-apply ko.
Nanonood ako, ah, kasi nandun na-interview namin si Miss D, ah,
From first episode, ha? Ah, From first episode to the last.
Marunong ka palang magalit.
Thank you. Ah, syempre naman, lahat naman tayo.
Oo naman, oo.
Oo. But it's what you do. 'Di ba?
Yeah. Thank you,
Thank you
Thank you so
girls.
po.
much.
Okay.
Nagulat.